Yo mga katongs, tapos na nga po magtudling. So ayan, nakakarami naman na din sila ready mag plastic mulch. Tatlo naman sila doon. So ang ginagawa ko, nagsusukat na ako para bukas mabutasan na.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, good morning mga katongs TV. Isang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, bali nagtutudling na nga po kami dito sa pagtataniman ng siling Taiwan at saka kamatis.
Yan mga katongs, at nakakarami na tayo natutudling dito sa harap. So sila Kuya Eddie at saka sila Pedro naglalagay na ng plastic, at saka yung isang batang kinuha namin na arawan para ako, ako na nagtutudling. So sinusundan nila ng lagay ng plastic. So kapraso na lang yung tudlingin ko rito. Ito na lang. Pero siya yung kambing na yun, Lolo Boy. Yung kambing mo. Hinabol yung kambing.
Natago mga kambing na yan.
Naglalaro ka dyan. Ha?
Ah.
Kasipag ni Apong Boy.
Oo ba?
Ilan yung anak mo, Apong Boy?
Wala pa ba? Pero asawa ko 5.
Lima.
Oo.
Ito yung CR ni boss. Nagtatiles. Si kaya, ano pangalan mo, boss?
Bong.
Bong Revilla.
Yung isa. Ito isang bata. Para lumaki yung...
Ala siya shoutout. Apo, shoutout mo na yung mga asawa mo eh. Oh.
Ha?
Shoutout mo na yung asawa mo. Yung mga asawa mo, shoutout mo. Anong pangalan?
Yung nauna, si lalaki. Pangalawa, nakakayang sabihin, ano?
Oo. Baka madali tayo.
Ay, oo, ah. Itong nag-aabot ng tiles. Joey, tama.
Joey, magtatay ito na eh.
Oo. Oo.
Magama.
Makapal niya. Bawas naman.
Tama yan.
Babo.
Kaganda.
Kalaki ko. Kalaki. Yan, yung vlog.
Ano sinasabi mo, Lolo Boy?
Kumikita tayo sa pagbablog.
Ha? Kita.
Oo.
Marunong ka pa lang yan, ha?
Oh, tagahalo. <laughs> Tagahalo. Hindi naman kasi kaya ng mason kung walang helper. Kaya importante din ang may helper. Para marami siyang matrabaho. Eh kung siya lang mag-isa, takbo rito, takbo doon, madadapa siya, eh wala na. Kagaya ba ng trucking? May helper yung mga trucking. Ganito rin sa mason.
Dahil may pangkayod ka pala na.
Parang kalamay na malagkit, oh.
Pumboy, ano yung dudok nyo rito?
Kumbaga sa kwan, dirty kitchen.
Ah,
May lababo kasi, kaya dirty kitchen.
ano ibig sabihin, Lolo Boy, ng dirty kitchen?
Kusina.
Maruming kusina.
Oo.
Maruming kusina.
Sa Kapampangan.
Marinat. Marinat kusina. Marinat marume, dirty. Ganun yun. Sa Ilocano naman, anya tinagan mo manong.
Ano?
Anya tinagan mo manong. Naputot dadya, di aldaw. Oh, ha?
<laughs>
Ito pa.
Yapong boy talaga, oh.
Naputot di aldaw.
Apo. Wala, yan, kaya na nila yan.
Anya tina. Oh.
Tulungan mo mag-contractor.
Tara. Nasa likod mo ako, nagbablog ako.
Hindi, ikaw ang bubuntot.
Kaya ko yun. Ikaw gaganon.
Ikaw oh.
Eh, magtatawa yung manonood, madadapa ako. <laughs>
<laughs>
Ay, baligtad, yung matandang payat, yung batang mataba. Baligtad ang manibela, paatras sila. Oh. Tawa siguro ng makakapanood, ano?
Mm.
Talagang si Bostong. Dinali yung matanda, si Apong Boy, kanya siguro. Eh, sunod naman na sunod yung matanda, walang alam sa vlog. Oh.
<laughs>
Ganun lang yun.
Ipisa mo yung bagya.
Ganyan talaga. Pag walang pera, mapipilitan kang magtrabaho kahit matanda ka na.
Eh pagka may pera naman tayong lahat, eh, sino pang magtatrabaho sa atin?
Wala na. Puro maloras na ang mga tao nun.
O sino magsasaka ng magtatanim ng gulay, ano eh?
Kain ng mga tao, ano?
Oo.
Hindi, kanya-kanyang tanim na lang kasi.
Kanya-kanya.
Oo, makikita mo ng tamad.
Sino magugutom?
Ayun, tamad. Oo, pero pag masipag ka, may kanya-kanya ka yung lupa. Yung kaya mong ubusin lang sa isang taon, yun ang tamnan mo sa yuyo.
Mm.
Ganon din yung iba. Ngayon, yung ibang tamad, makikikain, hindi pwede yun.
Dito ka magtaka.
Oo.
Kayang gumawa ng pera yung Bangko Sentral ng marami.
Oo. Oo.
Dapat gumawa ng gumawa at saka pamigay, ano?
Ayun nga. Marami nang mamimihasa noon. Tatamad na ang Pinoy. Aasa na lang. Kagaya ngayon, sa ayuda lang.
Oo. Umaasa sa ayuda, ano eh.
Umaasa yung iba. Katandang kababata. Oo. Ay, iba naman, bibigyan mo ng ayuda. Pang yung DSWD para sa mga batang disabled. Pero anong ginagawa nila? Pinag-aalak, sinusugal. Kaya ganun.
Okay mga katongs, at tapos na tayong pahinga ngayong tanghali.
So kinapos tayo ng diesel kanina. Nagpabili pala ako ng diesel. <clears throat> Konti na lang yung ating tutudlingan. Ayan mga katongs, nagpabili pa nga ako ng diesel. Dapat tapos na to. Kasi pala 7 litro. 7 litro pala laman.
Yo mga katongs, tapos na nga po magtudling. So ayan, nakakarami naman na din sila ready mag plastic mulch. Tatlo naman sila doon. So ang ginagawa ko, nagsusukat na ako para bukas mabutasan na. Yan po yung sukat ng ating pagitan. Pagitan na puno para at least pare-parehas sa maging pagitan. Pagka kasi hindi natin sinukat, eh may maluwang na magiging pagitan. So yan mga katongs, ayan, nakakaluwang na rin ako nasusukat, nabubutasan. So dito kasi mga katongs, itatanim namin dito sa kabila nito, sa side nito, yung Taiwan. Dito yung kamatis sa taas.
Dito yung siling Taiwan na 30 tray at saka 50 tray na kamatis. So di ko lang alam kung papasok dito lahat yon. Pero palagay ko sobra pa yan kamatis. Siguro makakakabila pa tayo doon sa talong. Yung Taiwan no kasi mga katongs 30 tray ang itatanim dito. So pagka hindi mo lang yan bago itanim sa makalawa. Sa makalawa siguro kami mapagtanim. Or bukas ng hapon. Oh, bukas ng hapon makapagtanim na tayo dito mga katongs, kasi bukas ng umaga bubutasin ko na itong tinandaan ko na yan. Bubutas na tayo dyan. Tapos bukas ng umaga siguro sila mayayari din ng hanggang tanghali. So hanggang tanghali pa siguro yung plastic mulch na ito paglalagay nila, kasi siguro napapangalahati pa lang nila ngayon. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nakaka 20 tudling pa lang sila. So palagay ko 20 tudling pa. Pero mahaba na rito mga katongs.